Pwede mo kantahin yung song ni KZ?
Actually, may version po siya nun.
Talaga, sa album mo?
Oo, buti na lang nauna ako kumanta.
Sa...
<laughs>
Wala. Sa album, kasama ba yun sa theme song?
Lo, ewan ko sa'yo, ikaw kumanta.
Soundtrack?
<laughs> Ako pa ba problemahin mo?
<laughs> Grabe siya, oh!
Alam mo, in fairness, sa aming apat, talagang si Casey talaga yung bully. <laughs> Oo.
Parang
Huwag dalhin natin to.
Oy, yan yung ano ko, yan yung paraan ko para ipakita na mahal ko kayo, ganyan.
Sama natin sa bahay.
No.
Pag hindi ko kayo pinapansin, edi wala.
Ibig sabihin, love na love mo ako.
Correct. Yung mga mahaharot, yun ang mga pagmahal sa kaibigan. Oo, di ba? Tadyakan kita dyan eh.
<laughs>
Hanggang ano ha?
Love kita dyan ah. Yung ano, yung kanta niya, yung mahal ko o mahal ako.
Mahal ko o mahal ako. Actually, ni-revive ko siya, di ba?
Kakasabi ko lang kanina.
Sinabi na mo na ba?
Oo.
Lagi mo inaaway!
<laughs> Hindi ako nakikinig.
Inaaway mo siya! Huwag mo siyang awayin!
Grabe siya, oh!
<laughs> Si Ate Kyla kasi yung
Mainitin ulo.
Siya yung
Oo.
Ang init na ulo.
pinakamabait dito.
Si Ate Kyla yung pinakamasarap mong lokohin kasi si Ate Kyla yung very gullible na, "Huy, Ate Kyla, ganyan."
Ayan, ayoko na.
Ha, totoo ba, be? <laughs> Tapos halimbawa, nagjo-joke kami, nag-press con kami, tapos tinanong kami, "Oh guys, pag sinabi sa inyong diva, sino, hindi masaya yun, sino ba talaga yung, sino ba yung una-una pumapasok sa isip niyo?"
Wait, huwag mo nang ikwento.
Tapos sabi ni Ate Angge, si Anton po talaga. Pag sinabing diva, tapos tawa kami, ah! Tapos tumawa siya. Tapos right after ng press con, umalis na lahat ng tao, sabi niya, ha, be, bakit kayo tumawa kanina? <laughs>
Uy, grabe ka sa akin! Ba't kinuwento mo pa? Grabe ka!
Ang sobrang cute ni Ate Kyla kasi tawa
Cute-cute mo kasi.
Hindi kasi
<laughs>
kami ng tawa.
ganito yun.
Sabi niya, eh kasi be, nakakahiya naman kung hindi ako tatawa.
Huwag ka na mag-explain, Kyla. Naintindihan namin. Kasi ginawa mo rin sa Showtime yan eh. Nag-comment siya sa Showtime. Nag-viral kaya sa Facebook to. Sabi niya talaga, ang sarap-sarap mong humit ng nota.
Uy, grabe kayo!
Oo, di ba? Pag hinihit mo yung nota, ang sarap-sarap. Kami talaga nila, Bong. Tapos tawa kami ng tawa. Tapos sabi niya, ha, bakit?
Nakakahiya. Alam mo kung sino pa nag-explain sa akin? Si Billy.
<laughs>
Tapos gusto ko nang kainin ng stage after. Grabe kayo. Hindi kasi ganito yon. Kasi dapat nakikitawa ako.
Hindi kita naririnig, Casey.
<laughs>
<laughs> Kasi nagkukwento siya.
Uy, grabe kayo sa akin.
<laughs> Hindi, you're just so cute.
<laughs>
Ikaw yung gullible, naive, yung kasi siya yung matimtimang babae, yung walang mali siya sa katawan. Walang masamang tinapay. Oo, isa kang mabuting babae. Pero yun nga, yung kanta niya, ni-revive mo.
Yung mahal ko o mahal ako. Paano nga ulit yun? <laughs>
Ni-revive niya, hindi niya na maalala. <laughs>
Okay.
Gandang gabi, kapamilya! Yes! Magandang, magandang, magandang gabi at magandang maganda tayong lahat.